Hello everyone! Magandang hapon po sa inyong lahat. Uh, siya nga pala, um, mag-aalas singko pa lang. Kababangon ko lang kasi gawa ng uh, sobrang lamig dito, tapos masakit yung ulo ko. Ewan ko, migraine talaga yung uh, dinadamdam ko ngayon. Halos puro ano, kasi gawa ng kagagaling ko lang sa sakit. Di ba nung nakaraan, di ba nag-post ako sa YouTube? Sobrang natrangkaso ako nun guys, grabe. Pinipilit ko lang bumangon kasi walang, walang kakainin yung pamilya ko. So kailangan kong bumangon, pilitin bumangon para lang maipagluto sila, ipaglaba, ipagluto ng pagkain, na ano pa man. <coughs> Excuse me, hanggang ngayon may konti pa akong ubo. Hindi pa rin ako masyado na ano, pero uh, babalik to sa dati. Kaya kain lang, prutas lang ng prutas. Ngayon kasi masyadong malamig ba, hindi ako masyadong makapag, makapagprutas nga, nga gawa ng uh, pag nilunok ko siya ay malamig. Tapos iniiwasan ko yung lalamunan ko na hindi maanuhan ng lamig kasi nga nainom nga ako ng tubig ay uh, maligamgam or medyo um, ano lang, yung mamatay lang yung pagka ano niya sa lamig. Yun nga, warmer uh, water. Kaya lang, pag kumain ka naman ng prutas, <laughs> halos di mo, parang hindi, ayaw mo lang malunok, lunukin ba kasi gawa na nga ng malamig. Eh, wala tayong magagawa, ganun talaga. Um, sana bago uh, mag ano, kasi ilang araw na lang, March na. Kaya kailangan ko na talaga magpagaling bago medyo humina talaga yung pagkain ko ngayon. Wala pa masyadong ga, ano, wala, hindi pa masyado ako gan, ano, ginaganahan kumain. Kahit na anong magpa, may mga pagkain lang pero wala talaga ako masyado pang ganang kumain. So, ano, anong tawag dito, ah, bumalik, nung nakaraan kasi, okay na sana yung weather. Akala ko naman na, ano na, akala ko naman na tuloy-tuloy ng, ano, mainit. Yan. Tapos, nung mga nakaraang araw lang, nag-start na naman yung lamig. Ano ba yan? Ay, balik na naman sa dati. Dati, di ba, nung nakaraan, nakaano lang ako, naka, naka isang doble lang ako na Ano, mahaba ang manggas. Nakaisa lang akong doble. Ngayon, ilang doble tong suot-suot kong damit ngayon. Kasi gawa nga ng malamig na naman. Nakakainis nga minsan. Minsan nakakas yung weather dito, guys, nakakas, ano, nakakakuha, naka, imbis na hindi ka sisipunin, sisipunin ka lalo kasi gawa nga ng andyan ang mainit, andyan ang malamig. So, masisira ta- lalo talaga yung ano mo. Gaw- gawa ng klima na to, nakakainis. Ngayon. Alam mo guys, ito nga, ito na nga yung kwento ko sa inyo. Ako hindi naman sana ako naniniwala na virus yun na nangyari sa nangyari nga sa akin nung nakaraan. Yung pag-uwi namin ng probinsya dun sa hometown ng husband ko. Ah, nakaram ang unang nagkasakit kasi sa amin, husband ko. Eh, syempre magka, magkatabi kayo matulog. Siya yung una. After two days no, na nag, nilagnat siya. Nilagnat siya at inubo, sinipon. Nakaramdam ako ng pananakit ng balakang. Nagtaka ako sa sarili ko, pero hindi ako nagsalita. Nagtaka ako sa sarili ko, sabi ko, sa isip-isip ko lang, sabi ko, bakit, bakit kako ako, uh, uh, sisipunin, sisipunin lang, eh, bakit kako masakit yung lalamunan, ay, masakit yung balakang ko at saka yung back ko. Yung back ko talaga as in masakit. Tapos yung parang, alam mo yung parang yung likod ko, feeling ko yung dinaganan talaga ng mabigat. Parang may nakadagan, ganun. Tapos yung balakang ko sobrang sakit na, alam mo na yun, hinihipo-hipo ko na nga lang, sabi ko, masakit, aray ko. Sabi ko ganun. Parang yung kagaya nung dati na kasagsagan pa ng virus. Pero hindi ko, hindi ko inaano yon na virus talaga. Ewan ko kung ano, sabi ko baka trangkaso to, ganun. Uh, ano, grabe talaga kasi halos isang linggo mahigit din akong uh, dina-, dinamdam yung gano'n na sobrang, alam mo yung feeling mo na ano, di ka na halos makabangon pero pinipilit mo. Grabe yung sakit ng ulo mo, grabe. Halos akala mo mababaliw ka na. Lagi ko na lang hinahawakan yung ano ng ulo ko. Kasi nga sobrang sakit talaga ng ano, saka sobrang sakit talaga ng ulo. Ewan ko kung bakit ganun. Tapos pag malamig, natamaan ng lamig yung ulo mo, parang, alam mo yung parang pinipiga talaga yung sakit, grabe. Ang hirap pala yung ganun, guys. <coughs> Ayan, inubo na naman. Ayan, gan. Ang ubo ko parang ano pa rin siya. May laman pa rin siya pag inubo ko.
Tapos parang parang mabigat pa rin sa pag-ubo ko sa dibdib. 'Di ba naririnig nyo guys? Yun. Ang hirap magkasakit, lalong nasa ibang bansa ka. Wala kang ibang wala kang ibang katuwang kundi sarili mo talaga. Kaya nilalabanan ko talaga yan kahit ako uh, may sakit. Pinipilit kong kumain paunti-unti. At least, ayun nga, kahit papaano maibabalik yung dating mga lakas mo. Hmm. Sobrang tamis. Hmm, alas singko na. Magsasaing na naman. Hmm. Kain tayo guys. Pongkan. Parang ano kasi to. Yung malalaki na ano. Parang style ano siya. Dalandan pero pongkan siya.